Dia masa lalumu, aku masa depanmu.
Boy, ano to? Ah, tinitinda nyo? Magkano to ampalaya nyo? 100 isa?
Oo, isang bali.
Asan ba mga magulang nyo?
Nag-stay po sa
Ah, nagtitinda rin ng gulay. Pero nag-aaral kayo? Pagkatapos ng tinda,
Sa hapon po kami nag-ano po tinda.
Ah, hapon kayo nagtitinda, tapos sa umaga, school.
Opo.
Very good ah. Alam niyo ba, proud na proud sa inyo yung mga magulang niyo kasi ang sisipag niyo. May mga bata na katulad niyo, mga tamad, nasa bahay lang, pero kayo masipag. Ba? Hindi kayo nahihiya magtinda?
Hindi man po kami.
Wow.
Nung maiyak po, naganako, hindi lang po kami naganako.
Tama yun. Hindi kayo nagnanakaw, no? At least kayo nagtitinda, no?
Sana po sila ay maging mabuti bata din po.
Tama yun. Sana maging katulad nila kayo kasi kayo masisipag. Kasi kayo hindi kayo puro gadget, 'di ba? Kayo naghahanap buhay kayo kahit nasa murang edad pa kayo, at least natututo kayo na ano, 'di ba? Kumita para sa sarili nyo. Very good 'yun. Magkano tong ampalaya nyo?
Yan po ay ano po, 150. 50 po.
Eh pag binili ko to lahat, magkano to?
350 po.
Lahat na to, 350. Alam nyo, natutuwa sa inyo yung Lord. Kilala nyo ba si Papa Jesus? Natutuwa sa inyo si Lord kasi kayo, hindi kayo umaasa sa magulang nyo. Kayo, nagsisipag kayo. Eh, natutuwa si Papa Jesus sa mga ganong klase ng bata. Di ba? Kayong mga bata, kayong dalawa, kayo yung dapat tinutularan ng mga bata na kasing edad nyo rin. Tama ba ako?
Opo.
Naniniwala kayo kay Papa Jesus?
Opo.
Ah, lagi ba kayo nagpi-pray?
Opo.
Ano pinagpi-pray nyo?
Sana po marami po kami maibentang gulay.
Uy!
Tapos, ano po, sana po hindi na po maulit na yung mga tao po yung nagnanakaw. Sana po hindi po sila mahiya.
Tama yon. Ang pinagpe-pray nyo, sana yung paninda nyo maubos. O, ngayon pa lang, dinidinig na ng Lord yung panalangin nyo. Mauubos to. Naniniwala kayo? Kasi bibilhin ko lahat. Okay ba sa inyo yan? Ha? O, bibilhin ko to lahat ha, 350. O, sige. 350. Okay. Sige, gagawin ko. Bibigyan kita ng 350. Ah, 500 na lang. Bibigyan kita ng 500. Bibigyan din kita ng 500. O, 1,000. Tapos, babayaran ko pa to, ha? Pero, pwede nyo pa siyang ibenta. Hindi na ako hihingi, ha? Pwede nyo ulit itinda, ha? Okay. Sige.
Pamigay.
Oo. Oh, ayan ha. Oh. Oh, yan. Tapos, Ayan, oh, 350. Okay, ha. Hati kayo tig 500, tapos may 350, tapos benta nyo ulit, ha. O, eto ha, pag uwi nyo, bigay nyo sa nanay nyo, ha. Xanthone Gold Coffee Mix, ha. Kape yan. Walang asukal yan. Stevia yung tamis, tsaka FDA approve, ha. Tig-isa kayo. Okay? Ah, sige. Okay lang ba ipag-pray ko kayong dalawa? O, sige, pray tayo, ha. Okay, kay Papa Jesus. Okay. Lord, maraming salamat sa dalawang bata na to na ginamit ninyo para maging instrumento sa mga kabataan na katulad nila na maagang nagbabanat ng buto, hindi umaasa sa magulang, kumakayod sa sariling paa. Lord, patuloy niyo silang ingatan dalawa, patuloy niyo po silang i-bless sa kanilang buhay hanggang sa kanilang paglaki at matutunan ang tamang asal sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan sa dakilang pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Is Xanthone Gold Coffee Mix. Ito nga pala yung iniinom ko kape. Kung ako sa inyo, inumin nyo na at orderin nyo na, guys. Napakasarap. Stevia yung tamis, FDA approved. Mabibili sa Mercury at sa mga pharmacy na malapit sa inyo. O, sa inyo na to ha. Okay. Bye-bye.
Dia masa lalumu, aku masa
Bye. At tay, excuse me lang po. Pwede po magtanong? San dito yung papuntang ano, papuntang Pinugay? Opo, Pinugay. Ito na po ba yung Pinugay?
So, sakop po ng Pinugay ito.
Ah, sakop na po to.
Yung ko po ito. Singko, Pinugay, Baras.
Ah,
Kasi ko nakakakita.
Ah, hindi po kayo nakakita, tay. Ah, okay lang po ba? Okay lang po ba kantahan ko po kayo? Kahit onting kanta lang po. Para lang po sa inyo, tay. Okay lang po?
Okay lang.
Sige tay ha, kantahan ko kayo ha. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all see how great, how great is our God. Kaya ako kinanta yung type para talaga sa inyo yon. Kasi sabi nga sa kanta, how great is our God. Naniniwala po ba kayo doon, Tay? Na napakadakila ng Panginoon. Si Jesus Christ, Tay. Napakadakila niya sa buhay natin, no?
Oo.
Oo. Tama po kayo, Tay?
Tama po.
Ba't kayo nakatambay dito?
Pero ako, ano, papahinga kasi ko.
Ah, nagpapahinga po kayo. Asan po yung anak nyo? May ano po ba kayo kasama? Nag-aalalay?
Anak ko po eh.
Ah, wala po. Kayo lang po mag-isa?
Opo. Ay,
Eh, paano po kayo nakakaano? Kaya nyo?
Kaya naman po. Baka pa lang.
Ah, sige, tay. Ganito kasi, tay. Hindi ko na patatagalin, tay. Ha?
Po.
Gusto, okay lang po ba i-bless kita?
Bablas.
Eh, i-bless, bibigyan lang kita, may bibigay lang ako sa'yo. Okay lang po ba sa inyo? Tatanggapin niyo po ba?
Bless po yun. Tanggapin ko po, bless po yun.
Ayun. Ah, sige, sige tay, bibigyan kita ng ano. Bibigyan ko kayo ng Xanthone Gold Coffee Mix, tay. Ayan ha. Masarap po na kape yan, healthy. Pwede, pwede, tama-tama po para sa inyo yan, tay, ha.
Salamat po.
Oo, etong Xanthone Gold Coffee Mix, tay, is stevia po yung tamis niya para makaiwas sa mga mataas na sugar. Bagay po sa inyo yan, ha. Tsaka eto, tay, ha, meron pa ako ibibigay sa inyo, ha. Diyan ka lang, ha. Ah, sige. Tay, bigay ko sa iyo yung bigas, ha.
Salamat po.
Ah, ito tay, dito ko na ilagay ha. Kaya niyo po ba?
Kaya po.
Ah, huwag mo titingnan tay ha. Ah, ito yung bigas tay ha. Kaya niyo po ba ha? Dito ko na ilalagay ha. Sige. Tsaka, ayan, hawakan niyo tay. Okay? Pang gastos-gastos niyo lang tay ha.
Opo.
Dito na ako. Salamat po ha.
Maraming maraming salamat po.
Apo, sa inyo na po yan tay ha. Dito na po ako.
Salamat po na marami.
Sige tay. Thank you po. Sir, pwede magtanong, sir? Taga dito ka lang ba?
Oo.
Ilan taon ka na ba? Ilan taon ka na?
24.
24?
Oo.
Ba't nandito ka sa kalsada palagi?
Wala akong ano eh, matiran. Dito lang ako sa gilid ng basuran.
Ganun?
Oo.
Alam mo ba sa ginagawa mo, hindi mo ba alam bawal yan?
Ha?
Hindi mo ba alam na bawal yan?
Ano po?
Oh. Eh, ba't ginagawa mo pa rin?
Wala akong money. Walang ibang gawin. Ito lang.
Hindi, alam mo, huwag mo sayangin yung buhay mo sa ganyan. Huwag mo sayangin yung buhay mo, bata ka pa, may asawa ka na.
Wala na.
Wala kang asawa? Ba't asa asawa mo?
Hiwalay na.
Ay, hiwalay na. Naghiwalay kayo dahil ba't kayo naghiwalay?
Wala akong ano eh, wala akong trabaho. Ganito lang.
Kaya ka siguro iniwan ng asawa mo dahil sa ganyang gawain mo.
Wala na, oh. Tapos na.
Kaya ka iniwan siguro dahil sa ganyang gawain mo. Boy, ganito.
Ah.
Huwag mo sayangin yung buhay mo. Ha? May pag-asa ka pa. Naniniwala ka ba? Naniniwala ka ba sa Diyos?
Oo.
Naniniwala ka sa Kanya?
Oo.
Eh, ba't ginagawa mo yan kung naniniwala ka?
Walang ibang gawin. Ito lang.
Alam mo yung bisyo, hindi nakakatulong sa buhay yan. Naintindihan mo yon?
Oo.
Ang bisyo, isa yan sa makakasira sa buhay natin. Mag-pray ka. Nagpe-pray ka ba?
Oo.
Matakot ka sa Panginoon kasi ayaw na ayaw ng Panginoon yung mga ganyang klase ng bisyo. Kaya kung patuloy mong gagawin yan, sarili mo lang din yung maaapektuhan. Sarili mo lang din yung sisirain mo. At sarili mo lang din yung pinapababa mo sa paningin ng ibang tao. Di ba? Ang pagbibisyo ang isa sa nakakasira sa buhay ng isang tao. Hindi kita kilala, boy. Hindi kita kaano-ano. Nakita lang kita dito. Pero ang maipapayo ko lang sa'yo, yung ginagawa mo, hindi makakatulong yan sa sarili mo at hindi makakatulong yan sa mata ng Panginoon. Naniniwala ka doon? Habang maaga pa, pagkakataon ka pa para magbago. Maghanap ka ng trabaho, maraming trabaho. Maghanap ka ng pagkakakitaan, maraming pagkakakitaan. Maghanap ka ng simpleng negosyo, maraming negosyo na pwede mong simulan. Puhunan lang kailangan. Pero kailangan mo ng puhunan, kailangan mo magtrabaho. Diba?
Oo.
Okay? Alam mo, kahit ganyan yung kalagayan mo, pagkakatiwalaan pa rin kita. Pwede pang magbago. Ha? Bibigyan kita, pero naniniwala ako sa'yo na hindi mo gagamitin sa masamang bisyo. Naniniwala ako sa'yo, hindi mo gagamitin. Huwag mong gagamitin, ha? Oh. Oh, bibigyan kita ng 2K. Mag-iingat ka, ha? Sayang buhay mo, oh, napaka-pogi mo pa naman. Okay?
Thank you po, sir.
Ha? Ingat ka, ha?
Apo.